Okay mga kamaster, alam kong marami nang excited dyan. Alam niyo to ano to? Nakita niyo na to dati eh. Uh, bubuksan na natin ito mga kamaster kasi marami ng mga kamaster na nagtatanong kung may nananalo na ba dito. Sabi ko wala pa kasi sabi ko naman dati sa video ko na in-upload ko sa birthday ko, di ba? Pero yung birthday ko is May fifteen, kaso may pasok kami nun. So, ang gagawin na lang natin is sa Friday. Kasi yung fifteen is uh, Wednesday. So, May seventeen, eh, ano, uh, Friday yon. So, sabihin ko sa inyo mamaya kung anong oras tayo mag, ano, mag, ang, taga, ang tigas naman nito. Wait lang mga kamaster kasi bubuksan natin, medyo matigas yung ano eh, plastic niya eh. Sabihin ko rin sa inyo mamaya, mamaya mga kamaster kung paano tayo makasali. Uh, madali lang naman. Uh, may papagawa lang ako sa inyo. Ano lang, saglit lang. Hindi naman kayo magbabayad dun eh. Basta gagawin nyo lang, sundin nyo lang yung sinabi ko. Madali lang naman. Ito yun mga kamaster, oh. Ayan. Yan kung nakita nyo ito mga kamaster yan. Ito yung dating in-upload ko. Yan. Dito kasi, pinapili ko lang naman is clamp meter o manifold gauge. Kaso sabi nila, yung iba clamp meter, yung iba manifold gauge. So, naisip ko, dalawa na lang yan natin, ipaparapol para, ano, ah, uh, kaya, ano sila, kasi magpartner tong dalawa eh. Kaya lang naman naisip ko magparapol ito mga kamaster kasi marami kasi tayong kamaster na nagme-message sa akin about kung may, may nagto-trouble sila. Tapos, pag tinatanong ko naman about dun kung ilan yung pressure, ilan yung amperahe, hindi nila masagot gawa ng wala silang dala kasi wala silang tools na sarili nila. So ngayon, naisip ko, paparapol ako kasi ayan, nakatulong na sa mga kamaster natin dyan. Eh, naranasan ko din naman yan na ano eh, na dati din, ganun din ako, wala akong mga ganitong gamit. Ngayon, pag nag-troubleshoot ako, nahihirapan ako sa totoo lang. Ang tagal ko mahanap ang problema. Minsan pa, nag, nag ano lang ako, hula-hula na lang kung anong problema. Kasi nga wala akong gamit eh. So, itong mga to, napaka-importante sa atin itong mga kamaster. Itong clamp meter at saka manifold gauge. Once na may customer tayong pupuntahan, dala-dala talaga natin itong dalawang to. Kasi napaka-importante ito. Tsaka pag meron tayo nito, mabilis natin mahanap ang problema. Yung troubleshoot, mabilis yan pag uh, meron tayong mga to. Okay, so ito yung mga kamaster. Kung makikita nyo to, dalawang clamp meter tsaka dalawang manifold gauge. Pero hindi ko to isabay-sabay pagparapol mga kamaster. Ito, itong dalawa, manifold gauge tsaka yung clamp meter, ito yung sa May seventeen, uh, oras dito sa Saudi, alauna. Sa Pilipinas naman, alas sais ng hapon.
Tapos ito namang dalawang pares ito mga kamaster, sa June naman to. Sa June katapusan, ano bang ano? Anong, basta katapusan, mag-update naman ako sa inyo mga master, basta mag-abang-abang lang kayo sa mga post ko lagi. Kasi itong mga to mga kamaster, uh, hindi ko to kinuha sa sahod ko. Uh, ano lang din to, mga na-receive kong bayad sa kaka-upload natin ng video, tsaka sa mga suporta nyo, sa kaka-share nyo ng video ko. Tsaka salamat sa mga laging nag-share, sa mga nanonood. Tsaka ano na rin, kung ayos lang sa inyo, kung hindi naman kayo naka-data, nakakunik kayo sa wifi, huwag na lang natin i-skip yung ads para mas marami pa tayong mabibiling mga ganito na ipaparapol natin. Para kung hindi ka man manalo ngayon, baka sa sunod, malay natin. Tsaka hindi lang ano, hindi ang huli itong paparapol natin. May kasunod pa to. Basta lagi tayo makaka-receive ng <clears throat> blessings. Okay, yun, share lang natin. Share your blessing nga, ika, di ba mga kamaster? Kung makikita ito mga kamaster, oh. Yan. Itong mga to, nag-assemble kasi ako ng ano, ng inverter unit to siya. Uh, meron akong ano, outdoor board, indoor board. Meron akong fan motor, meron na rin ako compressor. May mga wire na lang ako na kulang pa. Ngayon, may mga sensor na rin ako. Kasi itong mga to mga kamaster, na ano ko lang to na yung mga sa customer na may problema na yung unit nila pero ayaw na nila ipa-repair kasi malaki ang gastos. Tulad yan, pag compressor ang problema, ayaw na nila ipa-repair, gusto nilang bago kasi ganoon yung mga tao rito eh. So ang ginagawa ko, kinukuha, kinakahoy ko yung mga goods pa na parts, kaya binubuo ko ngayon, inassemble ko. Ngayon, pag na-assemble natin ito mga kamaster, i-demo ko din sa inyo to about sa mga sensor, ano yung dapat na ito mga to, goods pa yung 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 reading ng mga ano, yung sensor na to, kung goods pa ba yung value niya or nag-change value. So abang-abang lang mga kamaster, medyo malaki din tulong to, lalo na sa atin ngayon, puro inverter na yung mga unit na ginagamit sa atin ngayon. Yan, i-share ko sa inyo yung mga error about dun sa mga sensor, kung pag ano itong error, anong sensor ang kailangan natin i-check, ganun mga kamaster, okay? So sana medyo ano din, maganda to, maganda pagka nagawa na natin tong project na to. Oh, ang init, grabe. Pinawisan ako. So yun, makita nyo mga kamaster, oh, yan. Yan yung dating ano. Dami lang excited, dami man nagtatanong sa akin mga kamaster na uh, kailan ba ipaparaffle natin tong mga to. Sabi ko, abang-abang lang mga kamaster kasi malapit na talaga. Ito pala yung thermometer mga kamaster, oh, nagbalak din ako sa sunod nito, baka magpapa-raffle din tayo nito. Ito yung thermometer na ano, ginagamit namin dito sa company. Yan, makita nyo, bago pa to eh. Yan.
Kung nakita niyo yung in-upload ko na video, ito yung ganito yung ginamit ko, may sensor siya. <clears throat> Mahaba yung sensor nito, mga nasa three meters eh. Lalagay nyo lang sa ano, sa return air ng unit, tsaka sa supply air. Napaka-importante sa atin to, lalo na pag may mga customer tayong nagko-complain na hindi naman daw malamig yung unit nila. Pero pag chinek natin, okay naman lahat, okay yung amperahe, okay yung pressure. Pero si customer hindi siya satisfy sa sa buga ng aircon niya kasi nga hilaw daw yung, yung buga ng aircon niya. So ngayon, kailangan natin to i-check yung return air niya, baka sobrang init or malaki lang yung area niya, tapos maliit yung aircon niya. So mas maganda meron tayo mga ito. Sa sunod mga kamaster, magpaparapol tayo nito. Yan. So abang-abang lang lagi mga kamaster sa ano video ko kasi yung mga nare-receive natin sa ano naman eh, sa Facebook na yan, paparapol natin lagi sa inyo para kakaroon din kayo ng mga tools. Hirap kaya ng ano, walang tools. Tsaka lalo sa atin, ang mamahal ng mga to pagka bumili. Kaya tayo kung trabaho natin uh, sa Pinas lalo na, medyo hindi naman kalaki yung sahod natin. So mahirapan din talaga tayo bumili ng mga ganitong tools, di ba? Siguro, pwede naman may mga mabili namang mga ganitong clamp meter na medyo ano lang, medyo murahin. Pero yun nga lang, yung iba hindi siya hindi siya accurate. Hindi katulad sa mga ganitong unit na to. So, congrats sa ano, sa mga mananalong mga kamaster natin dito. So, pero uh, ano ko lang sa inyo mga kamaster, kung sino man yung mananalo sa mga to, uh, konting pasensya lang mga kamaster kasi siyempre nasa Pinas kayo, ako dito sa Saudi, hindi ko naman agad maipadala to. Ngayon, ang gagawin natin is maghahanap ako ng kakilala ko or may kakilala kayo na pauwi ng Pilipinas, pwede natin ipasabay sa kanila to. So, yun lang mga kamaster kasi yung last na ano, last na paraffle ko, medyo matagal ko na na-send sa kanila kasi siyempre malayo yung lugar ng ano eh, Pilipinas, sa Saudi tayo. Mga three months ko pa bago na ibigay. Ito nga pala, ipakita ko sa inyo mga kamaster yung ano, yung unang paraffle ko na na-receive nila yung ano, baka sabi, kasi yung iba kasi nagsasabi na, nagsasabi sila na uh, kung totoo ba daw ito mga pinagpo-post ko. Totoo ito mga kamaster. Ipapakita ko sa inyo yung una kong paraffle kung na-receive nila, pakita ko sa kanila. Nag-message sila sa akin eh. So shout out sa mga kamaster na nanalo nung first raffle natin. Ito pala yung ano mga kamaster, yung unang paraffle ko last year. Kasi yung time naman, hindi pa tayo sumasahod nun eh. So matagal tayo nasundan <laughs> kasi wala pa tayong sahod dun sa, alam nyo na. So ito yung na-receive ko na sahod, kaya ito na yung binili ko. Ito yung ano, kamaster natin na nanalo nung unang paraffle natin mga kamaster. Dito mapakita man.
Yan mga kamaster, oh, yan.
Ah, training gikan.
Yan. Shout out kay Master uh, Rebel Gulfan.
Mo to nagilihan ni mo to nagilihan pero kan nita ni.
Siya yung ano, unang nanalo na ano, uh, manifold gauge yung sa kanya.
Unsa ni sa imong daog?
Yan, si Master.
Ah, fourteen E. Oh, inverter.
Yan.
Inverter gyud.
Ah, four one zero din yan na ano, na manifold gauge.
Daog sa unsa man siya? Live mo niya to.
Yan, si Master. Master
Oo, gamit kayo na. Mao na sa atong gida gapon.
si Kamaster Rebel Kab Kabunilas. Shout out sa iyo, Master. Tapos yung isa naman, pakita natin si ano, si Master Yul. Master Yul, Yuli lang yung nakaano sa kanya eh. Master Yuli, hanapin natin si Master Yuli. Pakita ko sa inyo kasi ano sila eh, nag-message sa akin, nagpasalamat. So shout out sa inyo mga kamaster. Saan ba yun? Okay, so ito yung kamaster natin isa na si Master Yuli. Yuli Ibobila. Ah, ito yun, oh, ito yun siya yan. Minessage, uh, sinend niya sa akin nung na-receive niya na yung ano, yung yung clamp meter yan. Yan, shout out sa inyo mga kamaster. Yan. So, yan, sasabihin ko na sa inyo mga ngayon mga kamaster kung paano tayo makasali. Ah, ganito lang naman gagawin natin mga kamaster, simple lang. Punta lang tayo sa YouTube mga kamaster. So ganito lang mga kamaster, oh. Punta lang kayo sa YouTube, i-search nyo lang yung pangalan na yan na Nethanel Abarico. Yan, makita nyo mga kamaster. Ay, may ads. Wait lang.
ما يصلح ابدا ان احنا نتجاهل حساسية الاسنان.
Sorry, may ads, may ads. Sorry, sorry.
انصح بسنسوداين.
So, yan mga kamaster, oh. Ko sa ano, dito sa YouTube. Yan, subscribe nyo lang. Subscribe nyo. Tapos itong video na ito mga kamaster, ay mapanood nyo ngayon. After nyo mapanood, pakishare na lang din sa ano, sa account nyo sa sa F B nyo. Tapos, ngayon, ang gagawin ko is magla-live ako doon sa F B ko mga kamaster. Magla-live ako doon. Tapos, pagka nagbunutan na tayo, pag nabunot ko na yung pangalan nyo, tapos, uh, maglagay, mag-comment kayo doon sa, sa live ko na present, kung nabunot ko yung pa- pangalan nyo. Tapos, bibisitahin ko yung profile nyo. Dapat hindi nakalock yung mga profile nyo mga kamaster kasi syempre titingnan ko doon eh, kung, kung nag, nag-share ka ba sa video na to.
So kung hindi ka na, ano, hindi mo na i-share, disqualified mga kamaster. Pasensyahan tayo. Basta ito lang ang ipapagawa ko sa inyo. Subscribe nyo lang. Tapos, i-share nyo tong video na to na napanood nyo to ngayon. So yun lang mga kamaster. Uh, isa pa, mag-upload din ako dun sa F B account ko ng video doon na sasabihin ko na i-comment nyo na dito sa video na to ang proof na nakapag-subscribe kayo sa ito sa Y T channel ko. Tapos, isusulat ko na yung mga pangalan doon. Doon ako magbe-base. Okay? So, yun lang mga master. Uh, hindi na tayo magtagal. Masyado mahaba na yung video eh. So, thank you for watching mga master. Advance sa mga mananalo na sa mga kamaster natin. God bless.